Ah, yan oh. Tingnan nyo. Ayan oh, tulak-tulak. Ah, yan. Ganyan ang style ko dito. Yan oh, diskarte lang para hindi siya malubog sa tubig oh. Yan oh. Yan. Ah, diba? Ito, tutulak ko lang ganyan oh. Yan oh. Oh, yan. Galing no. Ito ang mga diskarteng Pilipino para hindi malubog yung pagkain ng baka. Hindi kasi ayaw nang kainin ng baka eh, paglubog na eh. Ano na raw eh, parang malansa na raw din. Tingnan naman ang tubig oh, yan oh. Yan. Kaya ganito, diskarte lang para hindi ka manuhan, hindi mahirapan yung hindi ka mahirapan magpasan. Kasi pagpapasan pa, ang sakit-sakit na sa likod ko, yung mga ano, marami na akong sakit dito. Diskarte ko lang na nag-ano ako nitong rip na ito. Ito ang diskarte natin ngayon dito. Para mabilis lang kumuha ng ba pagkain ng baka ito, marami ito pan dalawang araw na siguro itong kakainin, isang araw. Yan, oh, sige. Sa susunod na video, sana tangkilikin nyo ng video ko. Salamat!